We are talking, but she's still not allowed in my house. Again, hindi siya pwede doon until malaman ko na talaga nagbago na siya.
Nag-viral sa social media si Maegan Aguilar nitong linggo matapos niyang muling makasama ang kanyang ama, ang legendary OPM artist na si Freddie Aguilar, at ang kanyang mga anak. Makalipas ang ilang taon, sa wakas ay nakita muli at nayakap ni Maegan ang kanyang ama at nagpahayag ng pasasalamat sa muling pagtanggap nito sa kanya. Sa Instagram noong November 18, 2023, ipinost ni Maegan ang larawan nila ni Freddie nang magpunta siya sa bahay ng kanyang ama. "Sa wakas nayakap ko na ulit ang tatay ko. I love you, Tay, salamat po sa pagtanggap ninyo sa amin, at sa akin. I miss you so much, Tay, and looking forward to spending more quality time with you, and the kids, and the rest of our family. May God bless us always," caption ni Maegan kalakip ng larawan nilang mag-ama. Bukod kay Freddie, reunited na rin si Maegan sa kanyang mga anak. "Finally with my daughters again. After being away from each other for a while, God is truly good all the time. In Jesus' name. Amen," aniya naman sa photo na kasama ang mga anak. Maging si Freddie ay hindi rin nakaligtaang ibahagi sa publiko ang pagkakaayos nila ng anak. Sa Facebook noong Biyernes, November 17, ipinost ni Freddie ang litrato ng dinner date nila ni Maegan, kasama ang mga apo nito sa kanya. "We had early dinner tonight together with my daughter Maegan, my granddaughters Layla Sky, Mahive and Anaya, Alhamdulillah." Noong January 2023, dumulog si Maegan kay Senator Raffy Tulfo sa programa nitong Raffy Tulfo in Action para humingi ng tulong. Matatandaang ipinaliwanag ni Freddie noong February 2023, sa panayam sa kanya ng veteran showbiz columnist na si Aster Amoyo, kung bakit hindi niya pinayagan si Maegan na pumasok sa kanyang bahay, o makita man lang ang kanyang mga anak. Ayon sa kanya, gusto niyang makita si Maegan na mag-effort na baguhin ang sarili. "We are talking but she's still not allowed in my house kasi nasa akin yung anak niyang si Anaya na pinag-aaral namin. Tapos yung isang apo ko pang si Sky, nasa bahay din." Pahayag ng anak, singer. "Si Maegan, hindi siya pwede dun until malaman ko na talagang nagbago na siya. Kasi si Maegan, sinasabi niya sa akin na, 'Tay, nagbago na po ako.' Sabi ko, 'Anak, hindi mo kailangan sabihin na nagbago ka sa akin, eh. Ako, malalaman ko yun anak kapag nagbago ka. Ako mismo magsasabi sa iyo anak, anak, halika, nagbago ka na, eh," pahayag niya. "Pero Coco, hindi mo pwedeng sabihin lang, may kasamang action yan Coco. With what you're now, hindi ka pa rin nagbabago," dagdag pa niya.